Mga pulis na nakita namang may bitbit na armas sa gitna ng rally sa Quirino Grandstand kahapon, posibleng naligaw lang daw sa lugar. Posibleng naligaw nga. Alamin natin ang detalye mula kay Mar Gabriel. Mar.
Yes, Wedge, ayon sa Philippine National Police, hindi mga taga Metro Manila yung mga pulis kahapon na nakita na may mga bitbit na armas sa gitna nga ng isinasagawang rally dyan sa Quirino Grandstand. Ayon sa PNP, posibleng naligaw lang doon sa kanilang deployment yung mga pulis na namataan na may mga bitbit na baril kahapon dyan sa Quirino Grandstand kung saan isinasagawa nga yung rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon kay Colonel Mali Kula, Chief ng Special Operations Division ng PNP Directorate for Operations, bahagi ng Augmentation Force mula sa Police Regional Office 4B o Mimaropa ang naturang mga pulis para sana sa security deployment ng mga sumama sa rally. Hindi raw kabisado ng mga pulis ang bisinidad sa Quirino Grandstand kaya napahalo sila sa hanay ng mga nagrarally. Pakinggan natin yung pahayag ni Colonel Mali Kula.
The troop that were deployed in the Quirino Grandstand were from Police Regional Office 4B. Dumating po sila ng madaling araw sa Manila at along the way, ang ano natin doon is Quirino Grandstand sila. We have to consider that these people may not know what is Quirino Grandstand really is. So parang if Quirino Grandstand, they maybe have team leaders, but let us also consider that these people don't really know Quirino Grandstand is.
Upuan, pwede na po tayo dito sa gitna. Pasok na po tayo. At ayun po ang entrance, ito po ang entrance dito po.
Wedge, aminado pa ang PNP na walang dapat na bitbit na armas sa mga pulis na idinedeploy sa mga rally at tanging sa perimeter lang sila dapat magbantay. Nagkaroon daw ng miscommunication sa hanay ng kanilang mga ground commander kaya agad nilang isinailalim ang mga ito sa debriefing upang hindi na maulit ang insidente. Ayon kay Kula, aabot sa 800 pulis ang ipinadala ng Mimaropa Police bilang suporta sa deployment ng NCRPO. Humingi na rin ng paumanhin sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo ang PNP dahil sa nangyari na wala naman daw silang intensyon na masama. Paliwanag pa ng PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randulf Tuaño, layon ng security deployment na walang mga makalusot na infiltrators at masiguro ang kaligtasan ng mga sasama sa rally. Pakinggan naman natin ang pahayag ni General Randulf Tuaño.
Bagamat nagkamali yung mga ilang miyembro ng Philippine National Police, nagdala po sila ng armas, bagamat sila ay napasok doon sa may perimeter na hindi sila dapat. Ito po ay supposed para proteksyonan yung mga nagrarally po. Hindi ito po kalaban ng mga realista natin, mga kapatid natin ng Iglesia ni Cristo. Ma'am.